Dami isda oh. Oh, ang dami isda. Yun oh. Galing sa laot yan. Bata oh. Yun mga idol, punta tayo sa Boulevard. Dami palang bamboo dyan oh. Kasi ginagawang Boulevard dito sa Lawis. Doon oh. Punta tayo doon. Punta tayo doon mamaya. Dami palang ano dyan oh. Pambot. Mga panagatan. Sinasaka yan para hindi maano sa alon kasi may bagyo. Sobrang lakas yung mga alon. Doon oh. Yan yung boulevard dyan mga idol. Ginagawang boulevard. Ito, hanggang dyan pa yung ano nila, gawa nila. Diyan sa may ano na yan. Ito gagawin din to, yan, mga tinatambakan na oh. Andun. Hanggang bantayan to mga idol. Hanggang sa bantayan. Gusa. Ayan, ilog yan mga idol. Napakalaking ilog yan. Galing dun. Napakalaking ilog yan. Tapos dagat. Dagat na yan dyan. Punta tayo. Ayan na lang yung ano dyan oh. Patong tayo dito. Ayun oh. Ayun, may bangka dito. Pambot. Yan, hanggang dyan yung ano, boulevard mga idol. Ayan oh. Yan oh. Hanggang dyan pa. Galing yan dun oh. Sa may tulay. Yung may tulay oh. Kasi yung may tulay dyan. Yan. Dito, gagawin din yan dyan. Tapos, dyan yan dadaan sa may ano na yan oh. Daming mga bangka. Lakas ng agos ng ano oh, tubig mga idol. Lakas ng agos. Ayun. Ano lang yan. Wala pang ulan, walang baha. Normal na ano lang yan. Tubig, pero malakas yung agos oh.
Napakalaking ilog to mga idol eh. Pagka bumaha to, hanggang dito yung tubig dyan oh. Diyan sa may ano na yan oh. Diyan. May puti na yan, butas na yan. Hanggang dyan pagka malakas yung tubig. Pag may baha. Ito mga nibi-nibi ito mga idol eh, yung mga panagat na yan. Mga nibi-nibi yan. Low tide ngayon eh. Yan, tulay na yan oh. Yun. Highway yan dyan. Tapos ang laki ng tulay, ang haba niyan. Ang haba ng tulay na yan mga idol. Yan, boulevard yan oh. Oo. Hanggang dito pa yan. Yan oh. Inaakyat nila yung mga panagatan nila kasi pag malakas yung alon, malakas yung baha, naabot yan eh. Ang dagat na yan dyan oh. Diyan yung bunganga ng diyan, masarap pag jogging dyan pagka umaga. Dito. Punta tayo doon sa daming bangka doon. Yan oh. So, ito tambak kasi ito mga idol para ano to eh. Tuloy-tuloy yung boulevard nila dyan oh. Dito yan dadaan hanggang doon. Layo pa yan. Kaso tinigil nila. Ayan yung sardinasan yata. Gagawin ng ano yan, sardinasan. Yung pula niya. Uy, may ano dito. Ayos tong lagayan ng ano niya oh. Ah, may ano pala. Butas yung dalawa. Ito tayo. Dati kasi yan mga idol, hanggang doon yan oh. Sa may mga gilid na yan. Diyan sa may ano, bahay na yan. Hanggang doon yan. Tubig na yan. Tapos tinambakan dito. Yan oh, tinambakan. Yan. Kasi nga gagawin boulevard yan. Dito tambak. Kaya ginawa na ng ano dito. Pader. Hanggang dito lang yung tambak mga idol. Oh. Yan, tatambakan yan dyan mga idol. Yan, napakadaming ano.
Oh, may ano yata, may mga isda yata yan dyan. Galing sa laot. Hanggang dito lang yung tambak nila oh. Yan, tatambakan yan dyan mga idol. Dito dadaan yung ano niyan oh. Yan, didiretso yan doon. Dito lang yung tambak nila oh. Daming bangka dito. Yan, may ano yata, isda ah. Ah, galing sa ano. Daming isda mga idol oh. Yan oh. Daming isda oh. Oh, ang daming isda. Yun oh. Galing sa laot yan. Bata oh. Isda yung bata. Pagka pupunta ka yan talaga dyan, pagka hingi ka, sigurado. Hindi tayo makapunta doon kasi ano eh. Galing ako sa init kanina, hindi ko pwedeng magbasa ang tubig mga idol. Dami isda yan, sigurado mga tulingan. Pirit ba, pirit. Galing yan sa laot. Doon napaka ano. Dami isda yan, malalaki yan, mga barilis, yellowfin. Ang kuha dyan. Wala nang daanan dito yata. Balik na lang tayo doon. Wala nang daanan dyan eh. Balik tayo doon. Daming isda ng ano, bangka. Yun oh. Kakarating lang yan sa galing sa laot. Ganyan dito mga idol, pagka ganyan na may dumating mga bangka. Umpugan agad yan mga tao dyan. Yung iba tutulong. Tapos siyempre, pag tutulong ka, siyempre bibigyan ka talaga. Ganun dito yan. Ito ano to eh. Yan, palaot na naman yan pagka ano. Pahinga muna yan. Ano yan, mga nibi-nibi mga idol sa pinaka ano talaga. Pinakalaot. Malayong malayo. Doon sa mga ano talaga. Dito kasi sa banda dito malapit, walang isda na yan. Yan oh, lalaki oh. Oh, ilang pum yung karga niyan. Dami. Yun, uwi na tayo mga idol.